Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joey, na muling nag-aanyaya sa inyong samahan akong magnilay sa salita ng Diyos. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango sa aklat ni San Marcos, Kabanata labing-anim, talata labing-lima hanggang labing-walo. Pero bago tayo dumako dyan, isa munang mahalagang tanong. Naniniwala ka ba na mahal ka ng Diyos? Baka minsan hindi, ano? Kasi pakiramdam mo, hindi dinidinig ang mga panalangin mo. O baka naniniwala ka kasi so far, lahat ng mga panalangin mo ay dinidinig. Alam niyo, isang mahalagang bagay na natutunan ko, hindi lahat ng ating kahilingan ay pinagkakaloob ng Diyos kaagad-agad dahil baka hindi ito makabubuti sa atin, lalo na sa panahong ninanais natin itong makamtan. Bakit ko itinanong ito? Kasi sa ebanghelyo natin, may utos ang Panginoon. Kung hindi ka naniniwala na mahal ka ng Diyos, baka hindi mo madaling matanggap na ang utos na ito ay para sa iyo at upang ikaw ay uh, magkaroon ng pagkakataong sumunod sa yapak ni Jesus at tumulad sa Kanya. Isang napakagandang halimbawa na magandang tularan ay si San Pablo. Kung babalikan natin yung kasaysayan, di ba? Siya ay dating si Saul, persecutor o taga-usig ng mga sumasampalataya at sumusunod uh, kay Jesus. Subalit isang araw nagkaroon ng pagkakataon kung saan si Jesus mismo ay nagpakita sa kanya sa pamamagitan ng isang nakabubulag na liwanag at kinausap siya. Dahil sa pagkakataong ito, nagkaroon ng kalinawan ang isip ni San Pablo. Nakakatuwang isipin, ano? Uh, blinding light, halos nabulag ang pisikal na paningin, pero bumukas ang mata ng isipan upang makita at makilala ng tunay at lubusan si Jesus. At simula niyan, si San Pablo ay naging pangunahin na tagapagtaguyod ng pagpapakalat ng mabuting balita. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa. Marami siyang uh, himalang nagawa. Marami rin siyang uh, sakripisyo at mga pagpapakasakit na dinaanan. Subalit ang lahat ng ito'y niyakap niya at ginawa dahil nakita niya, nakilala niya ang pagmamahal ng Diyos.
Sa ebanghelyong ito, tayo ay inaatasan sa pamamagitan ng uh, paghabilin ni Jesus bago siya umakyat sa langit sa kanyang mga alagad. Sinabi niyang ipangaral ninyo ang mabuting balita sa lahat ng nilikha. Ibig sabihin, walang pinipili, sa lahat. Noong mga panahon na yun, ibig sabihin, hindi lamang sa mga Hudyo, kundi maging sa mga Hentil o sa mga pagano. At sinabi pa, ang sino mang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. At yan ang gusto natin, ang lahat tayo ay maligtas. At kung ikaw ay sumasampalataya na at ikaw ay nabautismuhan na, tungkulin natin na tupdin ang utos nito ito upang sa ating pagmamahal sa ating mga mahal sa buhay, sa ating kapwa, kaibigan, at lahat na, ay makita rin sana natin silang kasama natin sa daan patungo sa kaligtasan. Dahil ang kabaliktaran nito, ang sabi ng Ebanghelyo, ang sino mang hindi sumampalataya ay hahatulan. At ayaw nating mangyari yan sa atin, sa ating mahal sa buhay at sa ating kapwa. At meron din itong pangako. Pangako na nagsasabing sa mga sumasampalataya ay susunod o makikita ang mga palatandaang ito. Palalabasin, palalayasin nila ang mga demonyo sa pamamagitan ng aking pangalan. Makakapagsalita sila ng mga bagong wika. Makakadampot sila ng mga ahas. Kapag uminom sila ng anumang bagay na nakakamatay, hindi sila mapipinsala niyon sa anumang paraan. At ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may karamdaman at bubuti sila. Sa madalit salita, tayo ay magiging extension, instrumento ng kabutihan ng Diyos, ng kanyang pagpapala, ng kanyang mga biyaya, ng kanyang pagpapagaling. Napaka-interesting na point na ang mga kaloob na ito na ibibigay sa atin ay hindi para sa atin, kundi para sa ating kapwa. Dahil tayo kapag tumugon na at nabautismuhan na, tayo ay nasa landas na ng pag-asa, sa landas patungo sa pagsunod kay Jesus. At kahit na hindi pa tayo buong buo, perpekto o kumpleto, sa pagpapatuloy ng ating uh, pag-aaral at pagbabahagi, ang ating pananampalataya ay mas lalong lalalim. At sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng mga turo ni Jesus, tayo mismo ay magiging uh, saksi, witness ang ating buhay na maaaring maging magandang halimbawa para sa ating kapwa. Kaya mga kapatid at mga kaibigan, sundan natin ang utos ng Panginoon at tanggapin natin ang kanyang mga pangako upang katulad niya, Maibahagi natin ang mabuting balita at maipadama natin ang pagmamahal ng Diyos sa ating kapwa. Mga kaibigan, kung kayo po ay nabagabag ng pagninilay na ito, o kung kayo ay na-bless ng pagninilay na ito, muli namin kayong inaanyayahan. Samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. Napakarami ho nating mga kapwa ang malayo sa Panginoon, nasa labas ng simbahan. Yung iba talagang totally wala pang naririnig o natututunan dahil walang lumalapit sa Kanya. Yung iba naman ay lumabas o lumayo dahil nagkaroon ng hindi magandang karanasan. Ang sabi ng Panginoon, ako ay naparito para doon sa mga may sakit at hindi doon sa mga magaling na. Sana tayo rin ay sundan natin ang halimbawa ng Panginoon. At puntahan natin, hanapin natin ang mga nawawalang tupa at muli nating ibalik sa tunay na pastol, ang ating Panginoong Hesus. Samahan niyo kaming maging boses ng pag-asa. Ipakalat natin sa social media, sa Facebook, ang landas ng pag-asa. Sama-sama tayong lumago sa ating pananampalataya at maging mabuting halimbawa, buhay na halimbawa ng mabuting balita. Muli mga kapatid, ako po si Joey at pagpalain nawa kayo ng ating Amang mapagmahal. God bless you.